Ito nga pala ang irigasyon ang nagsusupply ng tubig dito sa malawak na taniman kung saan ang mga magsasaka ay maganda ang ani dahil sagana sila sa tubig. Ayan mga idol, kitang-kita nyo naman oh. Sa daming tubig na yan mga idol, marami talaga siyang masuplayan dito. Malapad, malawak ang taniman dito. Tingnan nyo naman oh. Kahaba nitong irigasyon na to. Sakop niya ang buong taniman na yan, yung malapad na nakita nyo. Kaya maganda ang kanilang kita pagka ganitong second crop dahil walang bagyo, walang ulan, pero sagana sa tubig. Ayun oh. Kita nyo naman mga idol oh. Ang lakas ng tubig. Hindi talaga sila maubusan dito. Tingnan nyo naman mga idol oh, yung bunga ng kanilang tanim ay nasagana talaga sa tubig dahil malalaki ang uhay. Ito nga pala ang kanilang ginagamit pag nag-harvest sila ng palay. Ayan oh. Reaper ang tawag. Marami mga palang mga truck ang pumapasok ngayon dito kasi ang dami nag-harvest doon sa unahan. Kaya nagsidatingan ang mga truck para ikarga na lang nila diretso ang mga palay na kanilang nabili. Kasi namimili yan sila mga idol. Yung mga pumapasok dito truck mga idol tulad yan oh. Namimili yan sila ng bagong ani. Pagkatapos ng ani, bibilhin nila kaagad. Bahala na silang magbilad oh. Meron pa oh. Pero mas mababa ang bili nila kaysa tuyo. Pag nabilad na kasi ang palay, medyo gumaan ng konti kaysa bagong harvest na medyo mabigat pa. Kaya medyo mababa ang presyo pag basa pa ang palay kaysa tuyo.
Nakukunin siguro.